Sira ang sapatos. At nandito na naman tayo muling nagbabalik sa isa na namang adventure. Gamit natin ngayon ang ating beloved Nox CBR 150R. Kasama ko ang aking pinakamamahal na girlfriend. Good weather tayo as you can see. Smooth na smooth ang aming biyahe. Pero syempre, bagong lahat, Lafangs muna. <laughs>
A few moments later.
At nakarating na kami dito sa jump off ng Mount Pamitinan.
Hi guys!
<laughs> Nagulat naman ako. <laughs> Dahil mong energy ngayon ha. So re-register muna kami. Dalawa lang. Mount Pamitinan.
Sige, tatanong ko lang po kung pang-ilan pa kayo ah.
Yun na nga, nagkaubusan ng guide. Ang dami kasing umakyat sa araw na yun eh. Pero ilang sandali pa lang ay dumating na ang aming magiting na guide, kaya tuloy ang ligaya.
Mount Pamitinan kasi, mula siya sa salitang pinagmitingan. Pinagmitingan po nila Andres Bonifacio. Yung kuweba po, close pa rin po, nasa 2015 po ata.
Good morning. <laughs> Good morning.
Pahinga muna tayo, pagod na.
<sighs> So, nagsimula na po kami sa aming trail. Kasama namin ang magiting na guide na si Sir Carlo. You know.
Yo.
<laughs> At syempre, kasama namin ang pinakamamahal kong girlfriend.
Stop. <laughs>
<laughs> Sir Carlo, ano ba yung bundok na aakyatin natin, sir?
Ayan, bali yung aakyatin po nating bundok is yung Mount Pamitinan. Yan.
Gano'ng kataas yan, sir?
426 meters above sea level po yan.
Nice. So ngayon, kami nagpapahinga. Buka na pa lang kami actually ng trail. Kakatapos lang naming dumaan sa community area. Papasok na to, sir. Tama?
Papasok na yan.
So ano na, chillax lang. Hindi naman nagmamadali. Alalayan lang natin siya, no?
Wow.
<laughs> Ilang taon na daw yan, sir?
Ayan, 100 years na po yung puno na yan. Ngayon,
Gabi ng lagi. Sana ma-preserve, no, Sir Carlo?
preserve naman po yan, lalo na kung hindi po siya
Ay, sa bagay, no? Protected na siya, no?
Oo.
protected na po siya.
Mount Pamitinan technically is a minor climb. Marami siyang paahon, pero banayad naman. Dito sa part na to, nakaka-amaze yung rock formation. Meron pa nga dito mga nagra-rock climbing eh. Sobrang astig nitong mga to. Iba talaga yung feeling kapag nasa kabundukan. Lumilipad yung oras, lalo na kapag kasama ka.
Sa kalagitnaan ng Mount Pamitinan at Hapunang Banoy, meron junction na nagtitinda ng melon. Cheers! Sir Carlo, cheers! <laughs> Cheers! Cheers pare! Puta, init. <laughs>
Ano, tagay?
12 seconds later.
So, medyo maraming tao ngayon. At napagdesisyonan namin na dito na mag-lunch. Shoutout, mami. Salamat sa <laughs> pabaon.
2 hours later.
Ang bango. Amoy betet. <laughs> Ubo agad siya eh. <laughs> Ano?
Pinulikat ako.
<laughs>
<laughs> Naka-video yan. Ay, kailan.
Kala mo ah.
Nag-lock yung dito.
Wawa.
Okay lang yan. Kaya pa yan.
Ang bango. Ang bango. Di ba? Bango nga. Amoy betet. <laughs>
Ayan.
But if you close your eyes.
Ay, saan TikTok tayo? Isa.
R R G pa paro paro G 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 R R G.